Ating basahin ang aklat ng Salmo sa one nineteen seventy. Hindi sila nakakaunawa ng iyong kautusan, ngunit ako'y sumusunod sa iyong mga utos ng may kagalakan. Magandang araw po muli sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At alam po natin, makakabuti ito sa atin kung ating pag-aaralan yung mga pamaraan at utos ng Diyos, yung mga batas ng Diyos, no? Nang sa ganun hindi tayo magkasala sa Diyos. At ngayong araw na ito, magpatuloy na po tayo sa paglilinaw po ng inyong mga tanong at komento. Basahin na po natin. Mula po ito sa isang nag-comment, All Scriptures Inspired, no? Sabi niya, ito yung talata na kanyang ibinigay. So bibigyan po natin ito ng paglilinaw. Ano ba ang sinasabi dito sa Roma six fourteen? Basahin natin. Sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo, sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya. Alam niyo po, napakabuti ng Diyos, ano? Sapagkat dito sa mga talatang ito na inyong pong uh, ibinabahagi o yung inyo pong uh, binibigyan po ng uh, tawag po dito ng ating pag-aaral, no? So babasa naman tayo. Iyan po ibinasa natin sa Tagalog ang Biblia, nineteen oh five. So babasa din tayo ng isa pang salin na makikita natin yung diwa diyan sa bagay na ating nababasa, no? So basahin naman po natin itong talatang ito sa version po ng A S N D. Sapagkat hindi na dapat maghari pa sa inyo ang kasalanan, dahil wala na kayo sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim na ng biyaya ng Diyos. Ganito po ang dapat nating maunawaan sa talatang iyan, no? Na isinulat ni Apostol Pablo sa aklat ng Roma. Sinasabi diyan, ano, ating i-analyze, pansinin natin yung sinasabi diyan na ano yung nasa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya ng Diyos. Kung tayo po'y namumuhay doon sa kautusan na lumalabag, ibig sabihin po may kahatulan. No? Kahatulan ng parusa kapag lumabag ka sa utos. Para hindi ka magkaroon ng kaparusahan at kahatulan, huwag mong susuwayin niyang kautusan. Kaya nga sinasabi dito, dapat tayo nasa ilalim na ng biyaya ng Diyos. Ibig sabihin, sumusunod ka na sa biyaya ng Diyos. Kasi yung biyaya ng Diyos na tinutukoy dyan ay si Kristo. E, tinutuwid tayo kung anong dapat natin gawin at mamuhay ng matuwid at may kabanalan sa harapan ng Diyos. Kaya sinasabi diyan sa pangungusap na yan, ulitin natin.
Sapagkat hindi na dapat maghari pa sa inyo ang kasalanan. Meaning, kung naghahari pa ang kasalanan sa buhay ng isang tao, pumapasok ka doon sa ilalim ng kautusan na kung saan dahil kung ika'y nagkakasala, may kahatulan at kaparusahan. Para hindi ka mahatulan ng kaparusahan at kahatulan, magpasakop ka kay Kristo. Bakit? Si Kristo ang siyang halimbawa kung papaano sumunod sa Diyos. Nang sa ganun ay hindi tayo mahatulan. Bakit? Ang sinasabi po dyan ay malinaw, di ba? Sapagkat hindi na dapat maghari pa sa inyo ang kasalanan. Ano ba yung kasalanan? Yun po ang paglabag sa mga utos ng Diyos. At ngayon, para maging malinaw, dapat maunawaan natin ang sinasabi dito, dapat magkaroon ka na ng bunga ng Espiritu. Yun po yung nasa ilalim ka ng biyaya ng Diyos. So basahin natin sa Galacia five twenty-two, ito ang sinasabi sa sulat ni Pablo para tayo ay mailapit sa Diyos. Sabi dito, dadapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, ituloy natin sa twenty-three, kaamuan, pagpipigil, laban sa gayong bagay ay walang kautusan. Ibig sabihin, walang kautusang paghatol ng uh, pagpaparusa. Kasi ang sinusunod mo na ngayon ay itong mga bagay na nabanggit dito. May pag-ibig ka na, may katuwaan ka na, may kapayapaan ka na. Yang mga bagay na yung binabasa natin, iyan ang ipapamuhay mo. Kasi kung ikay namumuhay pa rin sa kasalanan, nilalabag mo ang utos. Kaya sabi sa twenty-three, kung ganito ang ating ginagawa, hindi natin malalabag ang utos. Bagamat may utos, hindi ka lumalabag, hindi ka pupunta doon sa kahatulan ng pagpaparusa. Kaya ang sinasabi diyan sa six fourteen, sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan. Kasi kung naghahari pa rin ang kasalanan, nasa ilalim ka ng kautusan. Para ikaw ay hatulan ng ano? Dahil yun ang utos eh. May kamatayang parusa sa ilalim ng kautusan. Ngayon, para maintindihan natin at hindi na tayo mapasailalim ng kautusan at kahatulan, di ba? Kasi may kahatulan at parusa diyan sa ilalim ng kautusan. Kaya dapat kung nagpapasakop ka sa ilalim ng biyaya ng Diyos ay ito. Ituloy natin sa five twenty-three, basahin muli natin sa isang salin naman sa A S N D.
kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Bagamat may utos ang Diyos, hindi mo yung malalabag kasi meron ka ng pag-ibig. Ano pa? Meron kang kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahan loob, katapatan, kahinahunan, pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang utos ng Diyos. Di ba? Hindi mo malalabag ang utos ng Diyos. Dahil ang pinamumuhay mo may pag-ibig. Pero kung wala kang pag-ibig sa iyong kapwa, doon pumapasok ang paglabag sa kautusan. Nasa ilalim ka ng ka- kautusan, naroon yung kahatulan at kaparusahan. Kaya dapat mapasailalim tayo ng biyaya ng Diyos na itinuturo ni Kristo na tayo magkaroon ng pag-ibig sa ating kapwa. Kaya nga po, ang sinasabi ni Kristo, no, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ibig sabihin, nakakatupad ka sa buong kautusan ng Diyos. So maraming pong salamat. Kung nakaunawa po kayo, huwag kayong makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Marami ka pang matututunan dito. Sapagkat dito, ang ating itinuturo ay mula sa aral at turo sa Ama at kay Kristo. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo at tayo po'y manalangin. Ama, nagpapasalamat po kami sapagkat napakabuti mong Diyos. Pinapakita mo, pinapaunawa mo ang iyong mga salita. Bagamat kami ay kulang sa kaalaman at pangunawa, pero nandiyan ka para kami turuan. Binubuksan mo ang aming kaisipan sa mga bagay na maintindihan namin, na maaabot namin sa tulong po ng iyong anak na si Jesus. Pinapakita mo yung kagandahang loob mo na kami ay hindi maparusahan sa takdang panahon ng iyong pagpaparusa. At narito po kami, handang sumunod at gawin ang iyong kalooban, Ama. Ito po ang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.